Magandang araw kaibigan. Welcome ulit sa Pinoy Recaps. Ang pelikulang pag-uusapan natin ay ang action comedy movie na The Big Hit na ipinalabas noong nineteen ninety-eight. Si Melvin ay miyembro ng isang gang sa kanilang lugar. Pero kahit na kriminal ang binata, masyado itong mabait at masunurin kanino man. Na sa sobrang pagkamasunurin nito umabot na sa puntong inuuto na siya ng mga kasama sa gang, lalong-lalo na si Cisco. Pero ang mas nang uuto sa lalaki ay ang dalawa niyang girlfriend. Si Pam na fiancé niya na walang ibang iniisip kundi gumasta sa pagparetoke ng katawan at pinahiram pa ang pera nilang magkasintahan sa mga magulang nito. At si Chantel na halatang pinagkaperahan lang talaga ang binata. Pinagbabayad siya ng babae sa renta ng apartment, sa mga bills nito at mas malala, kailangan pa umanong magbigay ni Melvin ng twenty-five thousand dito. Na ang totoo ay may ibang boyfriend din ang babae na kasamang nag-enjoy sa pera ng pobreng binata. Isang araw, naghahanda ang tropa ni Melvin para sa isang mission. Buo silang magkakasama, si Cisco, Vince at Crunch. Kailangan nilang itumba ang target na naka-check-in sa hotel. Pinag-sync muna nila ang kanilang mga oras para mag-umpisa na sa kanilang trabaho. Pero nang mag-countdown si Cisco sa gagawing blackout sa buong hotel, pumalpak si Crunch dahil hindi nito alam aling linya ang dapat putulin. At yun nga, dahil madali lang nilang utuin si Melvin, pinapasok agad ito ni Cisco para sumagupa sa mga tauhan ng target. Hindi alam ng binata na nagkakape pa ang dalawang kasama habang busy na siyang nakipagbarilan sa loob ng unit. Nakailang beses na tumawag ng backup ni Melvin pero niloloko lang siya ng mga ito. Ubos na ang mga kalaban nang pumasok ang dalawang kasama at napatay na din ng lalaki ang target. Kaya nag-activate na ito ng bomba para tumakas. Nang makabalik na sila sa H Q ni Paris, binigyan nito si Melvin ng bonus. Pero biglang sumabat si Cisco. Buhay pa umano ang target ng iwan ng binata kaya tinapos daw ito ng kasama. Nasabay namang sinang-ayunan ni Vince at Crunch. Nagpauto naman si Melvin at napailing ng ihagi sa kasama ang perang para sa kanya sana. Pagdating nila sa locker, binola-bola pa siya ni Cisco tungkol sa pagparaya nito sa bonus. Saka siya sinabihan nito na may sikreto umano itong trabaho na dagdag pagkaperahan. Pero tumanggi ang binata dahil papatayin umano sila ng boss nila pag nalaman nito. Walang nagawa si Cisco kundi sabihan siyang napaka-honest umano niya na maaring ikasira din niya kalaunan. Pagka-uwi ni Melvin, tumawag sa kanya ang video shop kung saan sinisingil na siya sa narentahang tape na ilang linggo na niyang hindi pa naisauli. Dahil masunurin ngang tao, dumagdag pa ito sa stress ng lalaki. At isa din sa nagpa-stress sa binata ang pagiging Jews ni Pam, na hindi pa alam ng magulang nito na engaged na sila at hindi siya Jews. Dahil napapanaginipan na ni Melvin ang utang umano niya kay Chantel na twenty-five thousand, napilitan ng lalaking sumama sa sikretong gimmick ni Cisco.
Nang sumunod na araw, hindi nila kasama si Vince kaya tatlo lang silang magkakasama pero dumagdag si Gump na siyang tech guy ni Cisco. Kikidnapin pala nila si Keiko, ang solong anak ni Jiro na isang mayamang Japanese. Pero ang hindi alam ng mga ito, kasalukuyang hinahakot ang mga kagamitan ng Japanese dahil na bankrupt na pala ito nang gumawa ito ng pelikula tungkol sa sariling buhay. Habang nag-aabang sila sa sasakyang susando kay Keiko, sinabihan ni Melvin si Cisco sa problema niya kay Chantel. Pero ayaw siyang bigyan ng advance ng kasama. Bakit hindi daw niya hiwalayan ang babae na alam naman niyang pinagperahan lang siya nito? Sagot lang niya dito na ayaw niyang may taong masama ang loob sa kanya. Pero sinagot siya ni Cisco na lahat masama naman talaga ang tingin sa kanya ng mga pamilya ng taong napatay niya sa loob ng limang taon sa gang. Ilang saglit ang lumipas, dumaan na ang sundo ng babaeng Japanese kaya binaril agad ni Cisco ang driver. Kaya si Melvin na ang sumando kay Keiko. Nagtataka ito ng lapitan niya pero sumakay na din ang babae sa sasakyan. Hindi pinansin ni Melvin ang kasama nitong lalaki. Kahit tinanggihan na niya itong wag nang sumakay pero mapilit ito at sinabihan pa siyang ingatan ang suitcase nito. At dahil masunurin, sinunod pa din niya ang sabi nitong ingatan ang attaché case. Pero ilang minuto ang lumipas, binaril din ni Melvin ang boyfriend ng babae dahil narinig nitong sumisigaw si Keiko na gusto pala itong gahasain ng lalaki. Dinala nila sa bakanteng lugar ang babae at nag-record ng message para ipadala sa ama nito. Pero dahil mali-mali ang grammar at sulat ni Cisco, pinagtawanan sila ni Keiko. Nakailang correction pa ito sa babae hanggang sumulat na lang ito ng bago saka pinabasa sa dalaga. Dahil walang maayos na plano si Cisco, si Melvin ang inutusan nitong magtago sa Haponesa. Nagreklamo man ang binata pero wala pa rin itong nagawa. Kaya dinala niya ang dalaga sa basement ng apartment ng kanyang girlfriend. At dito na naman siya kinumpronta ng nobya tungkol sa pera nito. Napailing na lang si Keiko nang maintindihan ang sitwasyon ni Melvin kay Chantel. At ng mga sandaling iyon, naghahanda na pala si Jiro sa kanyang pagpakamatay. Maya-maya lang ay tinawagan ito ni Cisco gamit ang sariling gawa na anti-trace phone. Sa sobrang talino ng mga ito, ginamit pa nilang anti-trace ang produkto mismo ni Jiro Nishi na Trace Buster. Pero mali-maling recording ang na-replay nito kaya binaba ng matanda ang telepono. Ngunit sa sunod na tawag ng lalaki narinig na ni Jiro ang tamang mensahe. Habang galit na galit ang Japanese, proud na proud naman si Cisco sa kinalabasan ng plano niya. Pero ang hindi alam ng mga ito, inaanak pala ng boss nila si Keiko. Tumawag agad si Jiro kay Paris para ipaalam dito ang nangyari sa anak.
At habang nagsasaya si Cisco, nakatanggap ito ng tawag galing sa amo kaya nagmamadali itong umalis at iniwan si Gump na hindi alam kung ano ang gagawin. Pagka-uwi ni Melvin kinagabihan, nasa bahay nila ang magulang ni Pam. At gaya ng inaasahan, hindi siya katanggap-tanggap sa magulang ng fiancé dahil hindi siya Jewish. At nalaman din ng binata na bawal uminom si Morton, ang ama ni Pam, dahil nanggugulo umano ito. Pagdating ni Cisco sa opisina ni Paris, nagtataka siya bakit ang dami ng tauhan ng amo nila. Galit na galit ito nang sabihin may nagtraidor umano sa loob ng bahay niya. At dito na nalaman ng lalaki na alam na ni Paris ang nangyaring kidnapping dahil nga inaanak nito ang babaeng kanidnap nila. Nagkautal-yutal sa pagsagot si Cisco kay Paris. Hanggang utusan siya ng boss na hulihin kung sino daw itong mga sumuway sa batas niya. Kinabukasan, hinatid ni Chantel si Keiko sa mismong bahay ni Melvin kasama pa ang ibang mga basura. Buti na lang naitago na niya agad ang babae sa garahe bago pa ito makita ni Pam at mga magulang nito. Pero kalaunan parang nakipagpatintero lang ang binata sa fiancé para maitago ang Japanese na babae sa kanilang lahat. Pero nakahinga din ng maluwag ang lalaki nang mahimatay si Keiko nang tamaan ito ng pinto ng sasakyan. At ang hindi alam nilang lahat ay sekretong naglagay si Morton ng inumin sa buti ng juice at binalik-balikan ito ng matandang lalaki. Ngunit habang inaawat ni Melvin ang aso ng kapitbahay, umalis na si Pam gamit ang kanilang sasakyan na nasa likod pa nito si Keiko. Pero maya-maya lang ay bumalik din ang fiancé niya dahil may nakalimutan umano ito. Dito na niya kinuha ang dalagang Japanese sa likod ng sasakyan at binalot niya ng malaking comforter para hindi mahalata ng pamilya ni Pam. Kaya habang nag-iisip si Gump kung ano ang sunod na gagawin dahil wala si Cisco, naghahanda na ang matandang lalaki sa pag-trace sa tawag nito. Balik naman kay Melvin, nagkamalay na si Keiko at masyado umano itong mabait para maging kidnapper. Pero sinagot ng binata ang babae na trabaho talaga niya ang pumatay ng tao na mas lalong hindi pinaniwalaan nito. Dahil lumagpas na sa oras na tatawag ang kidnapper, akala ni Cisco ay makarelax na siya. Pero nagulat silang lahat nang biglang tumunog ang telepono. Nagkaroon din ng lakas ng loob si Gump na tawagan si Jiro. Dito na hindi mapakali si Cisco nang marinig ang nagkautal-utal na boses ni Gump sa kabilang linya. Nagbigay ito ng instruction magkano at saan iiwan ang pera. Pero nagkunwaring hindi naintindihan ng matanda ang sinasabi ni Gump para humaba ang usapan at matrace nila kung nasaan ang lalaki. At nang lumabas na ang information sa screen, mabilis agad silang inutusan ni Paris na hulihin ito. Ilang minuto ang lumipas, napasok agad nila ang hideout ni Gump.
Gulat na gulat ang lalaki at napangiti ito nang makita si Cisco pero pinagsusuntok siya nito. Habang nagtatanong ito kung nasaan ang babae at sino ang mastermind sa kidnapping, sekreto itong bumubulong sa kanya ng Melvin. Kaya napakunot ang noo ni Gump nang banggitin niya ang pangalan ni Melvin. Kunwaring nagulat si Cisco sa narinig at bigla itong nagdrama sa harapan ng mga kasama. Na kesyo hindi niya akalaing si Melvin ang pakana ng kidnapping na ito. At para hindi na rin makapagsalita si Gump, sinaksak na rin ito ni Cisco. Habang walang kamalay-malay si Melvin sa nangyayari, nag-share naman ito ng drama sa buhay kay Keiko. At binigyan pa siya ng advice sa babae na tumigil na sa kanyang pagiging hitman at tuluyan ng magpakabait, total mabait naman daw siyang tao. Magkasama pa silang nagluto, hanggang sa maglambingan ang dalawa pero nauwi rin sa pagtali niya sa babae at nilagay ulit sa trunk ng sasakyan. Maya-maya lang ay bumalik na si Pam at magulang nito. At nakahanda na pala ang babae na hiwalayan si Melvin. Excited pa naman ang binata dahil nagkunwari itong ipinagluto ang mga biyenan pero ang totoo, nagpa-deliver lang pala ito ng pagkain. Nang biglang tumawag si Crunch. Dito siya sinabihan ng kasama na lumayas na siya dahil alam na ni Paris ang tungkol sa kidnapping at inaanak pala ito ng kanilang boss. Habang patuloy sa sekretong pag-inom ang tatay ni Pam, naghahanda naman si Melvin sa pag-alis. Pero nang nasa sasakyan na siya, narinig niya ang tunog ng doorbell at kasunod nito ang boses ni Cisco na hinahanap siya. Dahil napuno na rin ang binata sa kasamang palaging nambubuli sa kanya, pumasok siya ulit sa loob ng bahay. Habang nagkaroon ng tahimik at nakakamatay na tensyon ang grupo ni Cisco at Melvin sa dining table, nag-umpisa nang magwala si Morton. Kwinento nito ang retokadang asawa na nagsayang lang daw umano ng pera para magpa-opera at magmukhang gorilya. Isa din ang anak daw niyang si Pam na hinuhuthutan lang ang mabait na si Melvin na hindi pa rin daw katanggap-tanggap sa pamilya nila. Kaya dito na inawat ng mag-ina si Morton hanggang dahan-dahan nitong nahila ang sapin ng mesa. Ang hindi alam ng mga ito ay nakatutok na sa ilalim ang mga baril ng mga lalaki sa isa't isa. Nang tuluyan ng mahila ang tela, sinukahan pa ng matandang lalaki si Cisco. Dito na binaril ni Melvin ang dalawa pang lalaki sa mesa. Nagkapalitan ng putok ang dalawang hitman at sinabihan ni Cisco ang binata na ito umano ang kukuha ng bonus ngayon. Habang nagkabarilan, nakumpirma din ni Melvin kay Pam na makipaghiwalay nga ito sa kanya. Dahil may dumating pang backup si Cisco kaya tumakas na ang binata at bago lumayo, binaril muna nito ang gulong ng mga sasakyan. Pero nahabol pa rin siya ng mga ito. Nakipagbakbakan si Melvin sa mga tauhan ni Paris nang bigla siyang mabangga ng sasakyan ni Chantel. Dahil hindi pala alam ng bagong boyfriend nito ang daan kaya nagpaikot-ikot lang sila sa lugar. Tumilapon ang briefcase nito na may lamang pera ni Melvin at ang V H S tape na matagal nang hinahanap ng video shop kay Melvin.
Hanggang sa lumabas na din si Keiko sa trunk dahil sa takot nitong matamaan. Kalaunan ay muntik pa niyang makabangga ang isang sasakyan kung saan nakasakay ang boss niya at si Jiro. Dumiretso ang mga ito sa bangin at ganun din ang nangyari sa sasakyang humahabol sa kanila. Huminto si Melvin at tinapunan ng granada ang S U V kung saan nakasakay si Cisco. Saka nilapitan ang sasakyan ni Chantel at sinumbatan ng babae tungkol sa King Kong V H S. Humingi ito ng paumanhin pero hindi na lumingon si Melvin. Ang hindi alam ng binata ay buhay pa rin si Cisco. At inagaw nito ang sasakyan ng ex-girlfriend para habulin siya. Ilang saglit din ay lumabas si Paris at nagtanong sa babae saan pwedeng pumunta si Melvin. Dumiretso pala ang lalaki sa video shop para isauli ang V H S na nirentahan nito. Pero bago bumaba ang binata, kinausap muna nito si Keiko. Dahil sa maiksing panahon nilang nagkasama, nahulog na sila sa isa't isa. Pero alanganin si Melvin makipagrelasyon sa dalaga dahil sa pagiging hired killer nito. Pero sinabihan siya ng babae na mas type nito ang exciting na pamumuhay basta magkasama silang dalawa. Kaya habang naghahalikan sila sa loob ng kotse, binangga sila ni Cisco sa likod. Dumiretso ang kotse ng binata sa bangin. Pero maswerte silang sumabit sa isang puno. Kaya dahan-dahan silang lumabas ng sasakyan at lumayo sa bangin pero bumaba din pala si Cisco sa kakahuyan. At nagmukhang bulldozer ang kotseng ginamit nito dahil binangga nito ang mga kahoy habang hinahabol si Melvin. Hindi talaga tinantana ng kasamang hitman ang binata. Kahit tumambling na ang kotseng sinakyan, buhay pa rin si Cisco. Umandar pa rin ang sasakyan at binangga ang si Melvin sa gilid ng bangin. Ngunit nakaiwas ang lalaki at nagkasuntukan pa ang dalawa. Nang makita ng binata na pabagsak na ang kotseng nasa taas ng bangin, binanata nito ng suntok si Cisco sabay talon. Sumabog ang dalawang kotse at buong akala ni Melvin ay natusta na ang kasamang hitman dito. Sa wakas, nakapasok na rin ang binata sa video shop para isauli ang tape. Pero inokray-okray pa siya ng attendant dahil umano wanted siya sa store pero wala sa mood ang mabait na hitman kaya sumagot na ito. Susuntukin na sana nito ang attendant pero biglang pumasok si Cisco. Ang haba talaga ng buhay ng masamang damo. Nakatalon pala ito sa katabing tubig bago sumabog ang sasakyan. Dito na nag-umpisang magduelo ang dalawang magkalaban. Sinira at winasak ng mga ito ang buong video shop. Na-distract sila nang makita ang mukha ni Crunch na number one renter sa mga adult tape. Hanggang sa mapunta sila sa metal frame sa gitna ng shop. Dito na nasaksak ni Melvin si Cisco. Nagdrama-drama pa ito sa mga nakaraan nila bilang mga hitman. Yumuko ang binata dito bilang simpatya pero inabot pala ng kasama ang pampasabog na nasa vest ng lalaki. Kaya nagmamadaling lumabas si Melvin. Pero pagdating niya sa labas, nag-aabang na pala sa kanya si Paris at Jiro.
Walang nagawa ang binata kundi pumasok ulit sa shop. At ilang saglit lang ay sumabog na rin ang buong building. Napasigaw na lang si Keiko sa nasaksihan. At napaiyak nang bumagsak sa paanan nito ang picture ng lalaki. Pero mas malakas ang hagulgol ng may-ari ng video store dahil sa King Kong tape, nabura ang negosyo nito. Ilang araw ang lumipas, sinundo ng isang limo si Keiko. Noong una akala nito yung dating driver niya ang sumundo sa kanya pero si Vince pala ito. Siyempre hindi niya ito kilala. Nang tumigil ang sasakyan, pumasok si Melvin. Laking tuwa ng dalaga nang makita nito ang hitman. Natabunan pala ang lalaki ng malaking movie display ng pelikula ng tatay ni Keiko. At ang palabas na ito ang siyang nagpa-bankrupt sa kanyang ama. Sana nagustuhan nyo ang pelikulang ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits tayo sa susunod na video.